Sumali po kami sa Bio Fashion. Ang arte kasi. Tingnan mo ito sa
Tapos gagawin na lang natin yung...
Hi, Charles! Ay, si Charles. Asan si Charles? Ayun.
Gitna na lang pala natin.
Gitna na lang.
Sige po. James Charles na palette. Meron sa Shopee.
Walang mahal no.
Hindi yung mga fake lang na.
Hi!
Yung mga fake na hindi FDA. Si ate.
Kailangan niyo ba color corrector?
Ay, naka ano na siya eh, foundation.
BTS. Hindi yung color corrector nilagyan ko siya sa mata.
Pala nagdala ako ng ano.
Ano concealer mo, Therese?
Ano luma na ito eh. Parang ito lang, parang palette lang siya bigay lang sa akin. Parang, ay, nice face. Luma na rin. Yung shade ko nga naubos.
Slay.
I will trust them all my life.
Grabe naman kung live.
Slay.
Baka kung anong mahugot ko dito.
Ay! Tangina mo!
Nagmumura eh.
Ay, gagatuloy. Pikit ka.
Ma'am Maricel de Lera. Wala, wala. So, Ma'am Maricel. Sir Lyndon De Ramos. And Ma'am Michelle Kim Tresquer. Let us all give a round of applause.
Baka madampot.
Yes, hindi kita.
Isa lang talaga siya. Grabe, ang sarap. Grabe talaga. Saya. <laughs> OA. Ang OA. Saya. Oh my God, ang saya. Gusto mo, Josh, kumuha ka. Ang dami namin dala. Ang ganda naman siya. Tingin. Wow. <laughs> Pangit naman oh. Dito naman
Ay, sorry. Oh, dyan.
Wow.
Ikaw lang yung Sunkist.
Sakit sa mata. Nabulag ako.
Okay, bye.
Malaki yung plastic.
Ito nga. Wait lang. Parang laki pala masyado ng plastic na nabili. Ayan, dami. Asan yung mga ano? Hi!
Imbis na ako yung mamumuto.
Ang ina, masyadong malaki yung daliri ko para sa akin. Wait lang. Oo, gulong na ako. Ayan, ang din. Hair stop. Hey! Wow! Akala ko sila Marga na yun.
Late! Mamaya pa sila pupunta.
Akala ko na sila yung kanina kasi may sasakyan na naka ano, naghihintay sa labas.
Naka-park.
Kamukha nung kala Marga. Ma'am, pwede po kayo magsukat, ma'am. Tatakloban na lang po kayo ni ano.
Go.
Dapat nga siya.
Kukuha nga ako ng paninda ko.
Ay, kumuha ng paninda. Asan sila, Miel? Alam kita, Mar.
Hi!
Tagal maglakad.
Hi!
Tagal. Hi, ma'am. Pwede ko.
Kinabahan ko si Marco, wala siyang idea.
Pabili po lahat.
Wow! Akin na to. Akin na to. Oh!
Pera ko!
Wala!
Hi! Hi to the vlog.
Hi to the vlog.
Ang init dito lang dito. Super init, diba?
I came prepared. Sorry.
Wow! Ano yun?
Wow.
Gonna bye!
Anong bibili mo?
Ano ba? Bye.
Kuha ko sticker.
Pwedeng tumabi ka dyan.
No. Ma'am, 5 sticker per
Bye now! Ay! Ano may video?
Ano yan, CCTV?
Ma'am, wag mong hawakan pag hindi bibili.
Huwag na bumili!
Hindi.
Hindi, hindi hinahanap niya.
Hindi, ito yung pink.
1, 2, 3, May wagang salamin.
Ano kakantayin natin? Ano ba yun? Ano ba nangyayari?
Wow, parang magpo-prom. <laughs> Wow. Wow. <laughs> Sir, anong section niyo po?
604 po.
Wow. Interview, interview. Ano pong outfit niyo ngayon?
Hindi ko rin alam to eh. Napulot ko lang to.
<laughs> Saan?
Sa ano, binigay sa akin.
Wow. Mag-makeup po ba kayo?
Hindi ako nag-makeup eh, no?
Mukhang kailangan niyo po. <laughs>
<laughs> Ito, mas kailangan. Nakuha na.
Wow. Wow!
Knights of Columbus.
<laughs> Oh, totoo ba?
Hindi pa final to ya.
Oh. Wow.
Wala pa si Colin.
Wala pa si Colin.
Hindi pa kompleto yung outfit.
Wow. Wow. Ano pong inspo ng outfit niyo? Wow. Nag-ayos, sir. Ano pong inspo ng outfit niyo? Wow!
Hep Alvin?
Walang plancha.
Wow!
Hep Alvin?
Wow, sir! Wow!
Ganito ko nga, boy.
Ma'am, ano pong inspo ng outfit niyo?
Our business core office siren M.
Wow! Pare-parehas. Wow!
Ano yun? Parang pink gano'n? Konti lagyan mo ng konti lang.
Wow! Saan dito? Gusto ko din.
Ay, hindi nila pinanood.
Hindi sila pumasok. Ah, yes. Baba na. Wow.
Hairspray.
Ah!